On another topic lang po, yung si Senator Bato Dela Rosa, ah, medyo nag-react po siya doon sa ah, yung pag-welcome ng Palace sa legitimate opposition, pero you know, parang lalabanan yung mga obstructionists. Ang sabi po ni Senator Dela Rosa sa interview po namin ay yung hindi raw po haharang yung Duterte bloc sa ano sa mga programa at batas. Pero sana raw po, sabi niya, kung gusto nila ng magandang samahan, magandang cooperation, do not start with warning or threatening the senators.
With all due respect to Senator Bato Dela Rosa, um, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Unang-una po, wala tayong pinangangalanan kung sino man. Ito po ay pangkalahatan. Ang nais po natin sa taong bayan ay huwag maging obstructionist para magtuloy-tuloy po ang mga gandang proyekto at programa ng Pangulo at ng administrasyon. Wala po tayong tinireten. Wala po tayong tinireten na senador. Sana po ito ay uh, na, na, napakinggan man lang sana niya yung mga words na aking nasabi para siguro po maiiba ang kanyang uh, impresyon at ang kanyang tugon kung nadinig niya yung buo kong sinabi. Ang sabi natin, ang mga lehitimong oppositionist ay welcome dahil kailangan po yan sa isang demokratikong uh, bayan. Uh, ang atin lamang uh, hahadlangan ay yung mga obstructionist na walang ginawa kundi manira at uh, kahit maganda ang proyekto ay hahadlangan. At hindi, hindi po yan magiging maganda para sa bansa at para sa taong bayan.